Hi guys, what's up? Ako nga pala si Lylan, isang OFW dito sa may Jeddah. May mga kababayan po tayo nagtatanong kung ano daw po yung best wallet na pwedeng gamitin na kung saan magbibigay sa atin ng advantage kapag tayo'y magpapadala ng pera sa Pilipinas. Alam nyo guys, sa panahon ngayon, kailangan natin maging masinop sa mamahalin ba ng mga bilihin sa Pilipinas. So kahit papano, in a little way, makakapag-save tayo sa pamamagitan ng mataas na exchange rate at mababang remittance fee. In this video po, ipapakita natin yung tatlong pangunahing remittance wallet na ginagamit dito sa Saudi Arabia. Ito po yung STC Pay, Urpay at ang Tiqmo. So magkakaroon tayo dito ng comparison between these three wallets po at makikita natin kung ano nga ba yung pinaka-best wallet dito sa tatlong ito. And of course, gagamit tayo ng sample dyan. Let's say magpapadala tayo sa natitira nating sweldo na 2,000. So gagamitin natin yung exchange rate ngayong araw. So by this way, makikita natin yung pagkakaiba ng tatlong wallet na to. So magkakaroon tayo ng idea kung ano yung pinaka-best wallet na pwede natin gamitin sa pagpapadala ng ating pera sa Pilipinas. Before we proceed guys, again, I'm asking your kind support to please don't forget to follow and pakishare na din po. So maraming salamat and see you guys. Hi guys, welcome back po. So makikita nyo dyan sa taas yung pagkakaiba ng calculation ng tatlong wallets. So let's say Tiqmo, Urpay, and STC Pay. Sabi ko nga po, gagamit tayo ng 2,000 na ipapadala natin as a sample. So consider natin, of course, una yung remittance fee or yung charges. Sa Tiqmo po, wala pong charges kapag lagpas po ng 1,000 ang ipapadala nyo. Sa Urpay, medyo may mataas, 17.25, ganun din yung STC Pay. So after deducting yung remittance fee, so ang natitira lang sa Urpay is 1,982, same lang sa STC Pay. And then, of course, i-multiply natin siya sa ngayong rate po, ngayong araw. So, sa STC Pay, 15.46, ganun din sa Tiqmo, halos parehas lang sila, 15.46. And then sa Urpay is 15.55. Napakataas ng exchange rate ng Urpay, 15.55. Please take note, sa Urpay po, gamit po yan is Transfast po. Kapag ginamit nyo yung MoneyGram, medyo mababa po ang rate sa Urpay. So after multiplying exchange rate po, yan na po yung peso amount na matitira or maipapadala natin sa Pilipinas. Sa Tiqmo is 30,920. So sa Urpay, please take note, may hidden charges or back-end charges. So I'm not sure exactly kung ano magkano amount, pero experience ko nagbabawas po sila ng 100 to 200 kada padala po. So ayan, let's say binawas ko is 100 as hidden charges sa Urpay.